Hello! Good evening, good evening po mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos para magbigay ng reaksyon sa inyo. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at dyan nga sa Pilipinas ay madaling araw na po. Kaya magandang umaga sa inyong lahat. Diyan mga kapatid. At ngayon nga po ay ito magbibigay po ng reaksyon dito o opinion po dito si Malou Delosantos sa post ni Michelle Japina. Ito nga po ay babasahin ko muna sa inyo mga kapatid para maunawaan nyo. Pero nakatabnel po yan dyan sa reaksyon ko. Yan po ang thumbnail ko. Mga kaibigan, alam ko inihintay nyo ako mag-live. Honestly, pinahinga ko muna ang isip at puso ko pero di pa natatapos, may pagsubok na naman sa buhay ko at sa pamilya ko na aksidente nasagi ng car kahapon ang pamangkin ko kasama ng kapatid at papa niya. Isa na po na napuruhan at ngayon nasa ICU at need po malaking halaga. Dati ako ang tumutulong sa nangangailangan pero ngayon nakakahiya man ako naman po ang nakakatok sa inyong mga mabuting puso para humingi ng tulong sa nakakahiya naman. Sobra laki po need na pera. 50K day. 50,000 per day. Ayan. Sa ICU, aabutin daw mahigit 1M. Hindi po mahalaga ang kahit magkano. Basta bukal sa puso ninyo kasi higit kahit tutulungan ko pamilya ko, di ko kaya at di naman ako mayaman. Salamat at advance po sa mga tutulo at tutugon sa aking panawagan. Ito po, nakakalungkot talaga, Michelle, ang ganitong sitwasyon. Pero alam nyo, para sa akin, nakakalungkot talaga. Promise. Baka sabihin mo na naman na ako ay Nagbabait-baitan gaya na yung sinabi ko nga sa'yo, walang masama akong binitawan sa'yo. Nangaral lang ako na tigilan mo na si Kuya Val dahil nakakarami ka na. Talagang masakit po talaga ang mga ganitong sitwasyon. Pero ano ang ginawa mo sa akin? Ang sinabihan mo pa akong bobo. Bakit ako'y naging reactionist ni Kuya Val? At bakit ako ay, ano yun, tawag doon? Wala akong sinabi sa'yo at sinabi po pa na nagbabait-baitan lang ako. Alam niyo, Michelle, ako, nasasaktan ako o na, yung bang ayaw ko talaga yung mga offend na pag-re-reaksyon na ino-offend ang isang tao, lahat gagawin. Kaya lang naman ako nakapagsalita na tama, natigilan mo na si Kuya Val dahil pamilya mo na ang nadadamay dito. Pero anong ginawa mo? Instead na makinig ka na lang o gawin mo na lang, ano, rineaksyonan mo ako na wala naman akong ginawang masama sa'yo, na o sinabing masama sa'yo. Kaya sa ngayon na naman ito, dito na tayo dumako na tayo, Michelle, dito sa panawagan mo nga, ay para sa akin talaga, ito ay wake up call. Parang paalaala sa atin na huwag tayong mambabalahura. Huwag tayong mang-iinsulto, lalo na po yung ininsulto mo si Ate Edna tungkol doon sa simbahan na pinagawa nga ni Kalingap Rab. Ito po ay malaking karma sa atin. Digital na talaga ang bendita ng ano, bendita di Dio. Yung nasa taas ang bendita. Napaka bilis po tugunan. Kaya dapat tayo magdahan-dahan, dapat tayo wag basta-basta tayong nagsasalita ng patapos. Gaya ng sinasabi mo na ang 5K, barya mo lang yan. Ay bakit ngayon ay nananawagan ka sa mga kaibigan natin o sa kaibigan mo na tulungan ka? At noon ikaw ang tumutulong at ngayon naman ikaw ang nangangailangan ng tulong. Alam mo, di ba? Parang dagok ito sa atin, Michelle. Parang sampal sa mukha natin. Noon ikaw ang tumutulong, ngayon ikaw na nananawagan. Tapos, sinasabi mo na ang 5K ay barya lang sa'yo. Alam nyo, ang hirap po talaga, nakakalungkot po talaga ang ganitong sitwasyon dahil masyado tayong kahit sabihin natin na totoo na barya mo lang ang 5K.
Ang hirap po bitawan. Dahil ang 5K po, kahit papaano may halaga na rin yan. Kung dito yan, mahigit, ano lang yan, 90 euro lang yan. Wala pang 105K. Kaya, para sa akin, malaking halaga na rin yun. Marami na. Dalawang sakong bigas na po ang katumbas ng 5K. May sukli pa. 'Di ba? Kaya minsan tayo, huwag tayong basta-basta magsasalita ng patapos. Dahil mahirap pag kinakapos po. Kagaya na dito sa panawagan mo ha, para sa iyong pamangkin. Sana naman gumaling na at get well soon nga sa pamangkin mo na nakakalungkot talaga, Michelle. Na talagang hindi naman po na ako sasabihin mo na naman ako ay nagbabait-baitan. Pero itong nangyari sa pamangkin mo, wake up lang yan. Magising tayo sa katotohanan na huwag tayong mambabalahura ng tao o manghahamak, lalo, lalo na po kung tungkol po ito sa church. Alam niyo naman, itinabnil mo si Ate Edna na nandoon sa church na ano, yun ay parang insulto po yun. Hindi po si Ate Edna ang iniinsulto mo, kundi po ang simbahan. Kung ikaw ay may ibang relihiyon, pantay-pantay lang po yan. Basta po tayo'y nananalig sa Diyos. Yan po ay isang kasalanan na tayo mismo manglalait o mang-iinsulto sa relihiyon ng may relihiyon, kung simbahan man po, dahil nga ininsulto mo doon si Ate Edna, riniaksyonan mo doon sa simbahan, ay talaga pong para sa akin, mali. Maling mali ang ginawa mo. 'Di ba? Kaya hindi tayo magtataka na nangyari sa'yo. Mabuti hindi sa'yo. Nangyari sa pamilya mo, kapamilya mo, sa pamangkin mo. Kaya yun, pasalamat tayo na walang, hindi talaga na malala ang nangyari na mawalaan ng buhay. Kahit dahil tayo walang nag-aangad na mayroong mawalang buhay o kung ano paman. Yung ito paalala lang sa atin lahat. Sana naman, Michelle, magdandan tayo dahil alam mo naman ang karma.
Kaya ako, mapasensya ka na at sorry, at ang tangi lang namin maiano sa iyo ang dasal. At sana wag magbago ka na, wag ka na nang manglait ng manglait dahil alam mo naman ang nangyari sa pamangkin mo na masyadong kang akala mo napakatapang mo. Ang katapangan ng isang tao, hindi po yun nadadala sa salita ng salita. Ang katapangan ng isang tao, yung marunong tumanggap ng pagkakamali, yun po ang tinatawag na matapang. Marunong magpakumbaba, marunong magtanggap ng pagkakamali, hindi yung akala mo lagi kang magaling. Ikaw na ang pinakamagaling, ikaw na ang pinakamatalino. At sasabihan mo pa akong ako ay bubo. Ay wala naman akong sinabing masama sa'yo. 'Di ba? Yun pa nga ay concern pa nga ako sa'yo dahil ayaw ko kahit sino sa kanila sinasabihan ko na mag-reaksyon na lang kayo, huwag nyo nang idamay pa ang pamilya. Yun ang lagi kong sinasabi. Dahil ako'y nasasaktan din ako pag nakakarinig akong minumura, yung kung ano-anong sasabihin sa'yo. Dahil bilang isang babae, napakapangit pong pakinggan. Lalong-lalo na po kung madadamay ang iyong pamilya at anak. Ganun po. Pero ano ang sinabi mo sa akin? Ako'y bubo. May bubo bang ganun ang katuwiran na sinabihan ka lang na tumigil ka na at hindi ka pa nakontento talaga? Pati si Ate Edna, rineaksyonan mo, pati simbahan, dinamay mo. Di ngayon, ano, yun ay parang nangyari sa pamangkin mo at ayaw ko naman mangyari talaga na nandyan na yan. Sana magising na tayo sa katotohanan at huwag tayong magsasalita ng patapos. Gaya ng ginawa mo, nagsalita ka ng patapos na ang 5K ay barya lang sa'yo, ay ngayon na nandyan na, patunayan. Para bang pinapatunayan sa'yo na sinasabing hindi ka naman mayaman at hindi mo kaya. Ay, barya nga lang sa'yo ang 5K. Oh, maraming mayaman na never nilang sinabi ang 5K ay barya lang nila. Dahil po, ako, mahalaga sa akin bawat sentimo. Lalo na kung pinaghihirapan, iyan po ay talagang iniingatan.
Oh. Ako, alam nyo, ang kinikita ko dito sa YouTube, $1. Okay sa akin, masayang masaya ako. Pag naipon po yan, malaki na pagtapos ng buwan. 'Di ba? Kaya, wag tayo masyado yung bang, kahit marami tayong pera, wag tayo masyadong masabi na marami tayong pera. At sasabihin mo, bariya lang. Pag once na tayo po sinubukan ng nasa taas, gaya nitong panawagan mo na kailangan mo na tulong dahil nga ay malaking halaga ang babayaran sa ospital, aabot ng 1M. Dahil 5K, 50K every day ang bayad sa ICU. Naniniwala ako. Pero sa pananalita mo, sabi mo, ang 5K barya mo lang yan. Di ibig sabihin marami kang pera. Kayang-kaya mong bayaran yan. Bakit ngayon ay nananawagan ka na kailangan mo ng tulong? Dahil nga ang pamangkin mo malaking halaga ang aabutin, di ba? Kaya minsan talaga, Michelle, hindi naman sa pag-ano, hindi kita binabash dito. Sana mag-isip muna tayo ng mga salita bago tayo magbuka ng bibig natin. Isipin natin mabuti kung makakatulong o kung tama ito sa ating sarili. Na sasabihin natin na 5K barya mo lang yan. Di ibig sabihin, yung 5K na yun ay talagang ganun ka nga talaga na barya mo, kaya mong waldasin ang 5K na yan sa isang idlap. Ako, ang 5K sa akin, malaking halaga yan dahil marami po yan matutulungan na dahil makakabili na yan na 2 kilo, dalawang sakong bigas. 'Di ba? Malaki po. Ako, magbigay lang ako ng 500 sa isang taong nangangailangan. Ang saya-saya nila, naiyak-iyak pa, natulo pa ang luha nila. Dahil naranasan ko po yan sa Pilipinas, mga kapatid. Kaya sana ito ay maging aral sa atin lahat, mga kapatid. At pasensya ka na, Michelle, ito ay ginawa ko lang ng reaksyon para po ay mamulat tayo sa katotohanan na huwag tayo basta-basta magbibitaw ng salita dahil mahirap po pag kinapos tayo. Gaya nito sa iyo, Michelle, na nanawagan ka ng tulong para sa pamangkin mo dahil hindi ka naman mayaman, ikaw mismo ang nagsabi na hindi ka mayaman at hindi mo kayang Tustusan. Kaya kumakatok ka sa mga kaibigan mo na mangangailangan ng tulong dahil aabutin ng 1M ang gasto sa ospital at 50K a day. Naniniwala ako sa iyo. Pero sana next time, wag na wag mo nang sasabihin na ikaw ay bariya mo lang ang 5,000. Kaya sana bago tayo magbitaw ng salita at manyurak ng tao, manlait ng tao, sana po pag-iisipan natin ng 10 beses para po tayo ay hindi makapos. Yung salita ng salita ay kakapusin po tayo. Kaya sana ito ay maging aral sa atin lahat na tayo magdahan-dahan tayo ng pananalita at lalong-lalo na wag na wag natin iinsultuhin po ang ating simbahan. Dahil iyan po ay sagrado. Tayo'y lahat naniniwala po na tayo po ang biyaya ng Diyos. Tayo po nagsasampalataya sa Diyos. At sana po tayo lahat ay lawakan ng ating mga pag-iisip. Huwag tayo basta-basta padalos-dalos ng pananalita sa ating kapwa. Kaya para sa akin, pasensya na, sana gumaling na ang pamangkin mo na walang anumang mangyari dahil kahit sino po walang gustong may mangyari sa pamangkin mo. Kaya sana sa pamangkin mo ay gumaling ka agad. Iyan lang po ang maibibigay namin sa iyo na panalangin na sana walang mangyaring masama sa iyong pamangkin. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, maraming salamat at sana maintindihan mo at wag mo akong sasabihan na bubo dahil kahit kailan hindi kita pinag-iisipan ng masama. Pinaalala ko lang sa iyo kung ano po ang mangyayari kung tayo padalos-dalos magsasalita. Hanggang dito na lang at sana ay maisip mong mabuti kung ano ang mga ginagawa mo sa kapwa mo at wag na wag tayong manghahamak ng may simbahan dahil po iisa lang yan ang pinaniniwalaan natin. 'Di ba? Mihingi tayo ng pasensya, pang-uunawa, sana maunawaan nyo at wag naman natin talagang ibas na at lawakan na lang natin ang ating mga isipan para po sa katahimikan natin lahat at sana gumaling na ang pamangkin mo. Maraming salamat at suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog at sa Team Organic. Maraming salamat po.
Team Organic Banat Bagsik, Sil TV PH, Maria Ligaspi Vlogs, Air Magalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official at Bonila, at Kahilper Erica Alpon, Malu de los Santos at Flixie Lixie. Marami pong salamat at Ate Lisa Sakay, Juna Mendoza, Christina San Juan, Ate Benny Discalyar, shout out. At Marathon Angel, maraming salamat sa suporta niyo lagi sa akin. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye. We love you so much. Take care always. Good night.